Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa talinghaga ng mga talento. Sino ang pamilyar sa talinghaga ng mga talento? Ilang? Imposible. Madalas namin itong pinag-uusapan, lalo na kapag nagtuturo kami tungkol sa pananalapi at kaunlaran. Ang talinghaga ng mga talento, ito ay nasa Mateo Kabanata dalawampu't lima. Markahan iyon. Kabanata dalawampu't lima. Dito katatapos lang magturo ni Jesus tungkol sa isa pang talinghaga. May nakakaalam ba? Ang talinghaga ng sampung birhen. Kaya ang talinghagang ito ay dumating pagkatapos ng talinghaga ng sampung birhen. Alam mo namang handa ang sampung birhen, di ba? Some were filled with oil and some naubos ang oil nila. So si Jesus ay tungkol sa ano? Ang mga huling araw. Sabihin down po ang huling araw. Mga oras ng pagtatapos. Ito ang mga oras na ng pagtatapos. At ngayon, pagkatapos noon, nagbigay siya ng isa pang talinghaga, ang talinghaga ng mga talento. Baka related sila, right? Bakit? Dahil ang kahandaan para sa pagdating ni Jesus na siyang pag-agaw ay hindi lamang tungkol sa paghihintay. Ito ay tungkol sa pagtatrabaho. Nagtatrabaho sa ano? Sa kung ano ang sinabi niya sa iyo na gawin, sakupin, sa kung ano ang dapat mong gawin sa iyong buhay. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagmamasid sa langit para sa pagbabalik ni Jesus. Ito ay tungkol sa pangangasiwa. Sabi ng lahat, isa akong katiwala at ang Diyos ang may-ari. Magsimula tayo. Parabola ng mga talento. Sinasabi ng bersikulo labing apat, sapagkat ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong naglalakbay sa malayong lupain. Sino ba ang lalaking ito? Sabihin mo, Jesus. Gising bang simbahan? Kaya mo bang bumaling sa iyong kapitbahay? Sikuin ninyo. Sabihin mo, gising. Ito ay isang napakahalagang pagtuturo. Sabihin, ang taong ito ay si Jesus. Itong man na to, kaya malayo ang nilakbay ni Jesus. Ito ay noong siya ay umakyat sa langit, na tinawag ang kanyang mga alipin at ibinigay sa kanila ang kanyang mga pag-aari. At ang isa ay binigyan niya ng limang talento. Sabihin ang mga talento. Ang konteksto ay pera sa pamamagitan ng paraan ang konteksto nito. Sa isa pang dalawa, sa isa pa, sa bawat isa ayon sa kanyang kakayahan. At agad siyang naglakbay. Ito ay noong umalis siya sa lupa at pumunta sa langit. Naintindihan niyo to? Okay. Dati tungkol kay Jesus. Sabihin mo, Jesus. Siya ang master. Umakyat siya sa langit. And guess what? Babalik siya. Lumingon ka sa iyong kapwa at sabihin, baka si Jesus.
Sa English, sabi, babalik na si Jesus. Hanggang noon, ipinagkatiwala niya sa iyo ang isang bagay na mahalaga. Sa isang ito, talento, pera. Oo, tama yon. Ngunit ano pa ang halaga? Ang iyong buhay, ang iyong katawan. Dapat mong pangalagaan ang iyong katawan. Nasa healing series tayo, di ba? Ang iyong mga regalo, ang iyong oras, at syempre, tulad ng napag-usapan natin, ang iyong pananalapi. Sabi ng lahat, lahat ng meron ako, pag-aari ng Diyos. Yan ang katotohanan. Ituloy natin. Susunod na talata, talata labing-anim. Nang magkagayoy yumaon ang tumanggap ng limang talento at nakipagkalakalan sa mga yon at kumita ng isa pang limang talento. At gayon din naman, ang tumanggap ng dalawa ay nagkamit ng dalawa pa. Ang katapatan ay napatunayan sa pagpaparami, sa pagtaas. Hindi mo lang hawak, pinalaki mo pa. Hindi mo lang isave ito, naghahasik ka talaga. Kaya nga ang ginagawa namin dito tuwing linggo, kasama ang aming mga ikapo at alay. Tuwing ibinabalik namin ang ikapo, tuwing kami ay naghahasik ng alay, ang talagang sinasabi namin, Panginoon, ayaw kong itago o ilibing ang ibinigay mo sa akin. Inilalagay ko ito sa iyong mga kamay. At sa iyong mga kamay, ang lahat ay tumataas. Ito ay isang tiwala. Ito ay pananampalataya. May katuturan ba ito? Iyan ang puso ng pagbibigay. Iyan ang puso ng pagsasauli ng ikapo. Iyan ang puso ng paghahasik ng handog na pinamumunuan ng banal na espiritu. Susunod na talata, nagpatuloy si Jesus. Ngunit ang tumanggap ng isa ay yumaon at humukay sa lupa at itinago ang salapi ng kanyang Panginoon. Bakit niya itinago ang pera ng Panginoon? Susunod na talata, talata dalawampu't lima, sinabi ng alipin, natakot ako at tinago ko ang iyong talento. Lahat ay nagsasabi ng takot. Mas malakas, takot. Simbahan. Bakit may mga mananampalataya na nagtatago ng ikapu? Eksakto. Sabihin ng takot. Takot sa ano? Lord, baka kukulangin ako. Simula pa lang ng buwan, magiging maikli na tayo. Magiging maikli na tayo. Lord, mas kailangan ko ito kaysa sa'yo. Mas kailangan ko ito kaysa sa paglalakbay sa misyon. Mas kailangan ko ito kaysa sa simbahan. Kailangan ko ito para sa aking upa. Kailangan ko ito para sa aking upa. Kung sira ang renta ko, puputulin nila ang kuryente ko. Mas natatakot ka sa upa ko kaysa sa Diyos? Lumingon ka sa iyong kapitbahay at sabihin, hindi. Talaga?
Nandito ang mga magulang ko ngayon. Tumatawa ang tatay ko. Oo, bigyan ng aking mga magulang ng isang round ng palakpakan. Yung mama at papa namin, all the way from Batangas. Sabihin mo, wow. Susunod na slide. Kumuha ng larawan nito. Laging ililibing ng takot ang iyong binhi. Ganun ang mangyayari. Hindi mo ito ihahasik. Ililibing mo na. Itatago mo ito. Itatago mo. Itatago mo ito. Itatago mo lang. Panatilihin, panatilihin. At ang isang nakabaon na binhi na walang pananampalataya, sabi nga ng pananampalataya, ay hindi lalago. Bibigyan kita ng isang halimbawa. Isipin ng isang magsasaka. Panahon ng pagtatanim at mayroon siyang isang supot ng mga buto ng kamatis. Pwede ba akong magpa-picture? Ayan, kamatis. Gaano katagal ang kamatis? Kamatis, mga kamatis, may buto ito. Anong tigalang seed? Buto. Hindi buto ng chicken, ha? Ano yon? Bik. Baka yon. Mga buto, tama ba? Kaya panahon na ng pagtatanim. Meron kang isang bag ng mga buto ng kamatis. Pero imbes na magtanim, sabihin mo, itong magsasaka, di ba? This farmer says, ay nako, baka magkulang tayo. Baka kulang tayo ng binhi. Kaya itatago ko na lang tong bag ng mga buto sa bahay ko. Pagkatapos ay dumating ang panahon ng pag-aani. Hulaan nyo? Wala siya. Huwag sabihin. Bakit? Hindi kasi siya nagtanim. Ito ay ang parehong mga prinsipyo, paghahasik at pag-aani. Oras ng binhi at pag-aani, kinukuha ng matalinong magsasaka ang binhi, itanim sila sa pananampalataya. Nagtitiwala siya sa Diyos para sa ulan, sa araw. Siya ay humantong upang magtanim ng higit pang mga buto. Saan itatanim ang mga buto? At sa pagdating ng harvest time, hindi lang ang itinanim niya. Ang kanyang itinanim ay dumami. Sinasabing dumami at dumami. Isang beses akong tumitingin sa Google at sinabing, gaano karaming mga kamatis ang maaaring itanim ng isang buto? Ibig kong sabihin, tumubo ang isang buto. Kaya kung magtatanim ka ng isang buto ng kamatis sa isang panahon, alam mo ba kung gaano karaming mga kamatis ang mayroon ka? Kahit saan mula tatlumpo hanggang isang daan kamatis mula sa isang halaman sa isang panahon. Yan ay ayon sa Google, wala yan sa Biblia. Kaya kung mali ako, Google iyon. Susunod na slide. Lumingon sa iyong kapitbahay. Sabihin, huwag kainin ang iyong binhi. Huwag mong itago ang seed mo.
Maghasik ng iyong binhi. Sabihin mong maghasik, kailangan mong magtanim. Yan ang ginawa ng mga tapat na tagapaglingkod sa kanilang mga talento. At iyon ang ginagawa natin kapag nagbibigay tayo ng ating mga ikapu at alay. Hindi ka nawawalan. Itinatanim mo. At ang Diyos ang Panginoon ng pag-aani. Yung ani. Amen? Ituloy natin. Susunod na taludtod. Sinasabi ng bersikulo labing siyam, pagkaraan ng mahabang panahon, pagkaraan ng mahabang panahon, ang dumating ang Panginoon ng mga aliping yon at nakipagkasundo sa kanila. Sino ang Panginoon dito? Sabihin ni Jesus, sa mahabang panahon na ito, ilang taon ka na? Sa kasalukuyan, twenty twenty-five taon. Pagkaraan panahon. Tandaan, ito ang katapusan. Ito katapusan. Si Jesus ay babalik sa lalong madaling panahon. At kapag dumating siya, ano ang gagawin niya? Ayusin ang mga account sa iyo. Bumaling ka sa iyong kapwa at sabihin ang Panginoon ang magsusulit sa iyo. Ano ang ibig sabihin nito? Verse twenty. Kaya't ang tumanggap ng limang talento ay lumapit at nagdala ng lima pang talento na nagsasabi, Panginoon, binigyan mo ako ng limang talento. Tingnan mo, nakakuha pa ako ng limang talento bukod pa. Sinabi sa kanya ng Panginoong ito, magaling, mabuti at tapat na alipin. Naging tapat ka sa ilang bagay. Gagawin kitang tagapamahala ng maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Hindi ba maganda yon? Well, sabi niya, Pastor Riz, kasi may limang talent siya. Actually, hindi. Tingnan ang susunod na talata. Ang isa, susunod na talata, talata dalawampu't dalawa, ay nakatanggap din siya ng dalawang talento. Mas konti. Lumapit at nagsabi, Panginoon, binigyan mo ako ng dalawang talento. Tingnan mo, nakakuha ako ng dalawa pang talento bukod sa kanila. Ganito rin ang sinabi ng Panginoon niya. Magaling, mabuti at tapat na lingkod. Naging tapat ka sa ilang bagay. Gagawin kitang pinuno sa marami. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Eksaktong parehong bagay. Pansinin, sinabi ni Jesus, mabuti at tapat na alipin. Yan ba ang gusto mong sabihin sa iyo ng Panginoon pag-uwi natin? Iilan lang? Ito ba ang gusto mong marinig mula sa Panginoon? Yan ang gusto kong marinig. Ayokong sabihin, bakit ganyan ang buhay mo? Hindi iyon ang kailangan mong gawin. Sabihin mo, anong nangyari? Hindi iyon ang gusto kong marinig na sabihin ng Diyos. Nais kong tiyakin na ang iyong buhay, ang aking buhay, ay katumbas ng halaga ayon sa sinabi ng Diyos. Pansinin din, ang pareho, ang limang talento at ang dalawang talento na alipin, silang dalawa ay tumatanggap ng parehong gantimpala, parehong gantimpala. Bakit? Dahil hindi ka ikinukumpara ng Diyos. Hindi ka niya ikinukumpara sa iba. Tinitingnan niya kung tapat ka sa iyong bahagi. Hindi bahagi ng ibang tao.
Sabi ng lahat, pagdating ni Jesus, Panginoon, pagdating ni Jesus, makikita niya akong tapat. Hindi lang faithful, fruitful din. Wisdom Online, i-type mo yan pababa. Pagdating ni Jesus, makikita niya akong tapat. Anong nangyari sa unfaithful servant? Ano ang nangyari sa hindi tapat na lingkod? Sabi ng Master, next verse. Kinuha ko lang ang ilan sa mga talata. Sumagot ang Panginoon, sinabi sa kanya, ikaw na masama, magsabi ka ng masama. At tamad na lingkod, sabihin tamad. Sabihin mo tamad. Kunin ang talento sa kanya at ibigay ito sa may sampung talento. At itapon ang walang pakinabang na alipin sa kadiliman sa labas. Magkakaroon ng pagtangis at pagngangalit ng mga ngipin. Iyon ang imahe ng impyerno. Kung hindi mo alam. Wow. Seryoso to, right? Seryoso ito. Simbahan, pakinggan mo ako. Maging handa para sa mga huling araw. Ang pagiging handa para sa mga huling araw ay hindi lamang tungkol sa kaligtasan. Hindi lang ito tungkol sa rapture. Ito ay natagpuang tapat sa sandaling iyon. Sabihin mong tapat. Sabihin mong tapat. Ang rapture ay hindi lamang para iligtas ka mula sa kapighatian. Kakatapos lang namin ng rapture series, di ba? Oras na para sa iyong gantimpala. Amen? Ngunit kung ibaon mo ang iyong mga talento, kung itatago mo ang pag-aari ng Diyos, kung gagawa ka ng mga dahilan sa halip na magparami, kung hindi mo sinunod ang pamumuno ng banal na Espiritu, magkakaroon ng mga pagkalugi. Lumingon sa iyong kapitbahay, wala nang dahilan. Lumingon sa iyong kapitbahay at sabihin, wala nang dahilan. Maging tapat. Ito ay tungkol sa pangangasiwa. Ito ay tungkol sa katapatan. Iyon lang. Huling taludtod. Ito ay mabuti. Sinabi niya, sapagkat ang bawat isa na mayroon ay bibigyan pa at siya ay magkakaroon ng kasaganaan. Sabihin ang kasaganaan. Ayan na naman ang salita. Ngunit sa wala, kahit ang nasa kanya ay kukunin. This is the kingdom love increase kung hindi mo alam yan. Pag-ibig sa kaharian tumaas, simbahan habang nagbibigay tayo ng ating ikapu at mga handog, tandaan, si Jesus Panginoon ay paparating. Number two, magsesettle siya ng account sa amin sa iyo. Kaya't maging isang tapat na katiwala, maghasik sa pamumuno ng banal na Espiritu at gamitin ang iyong mga talento upang dumami, upang maging kumikita. Amen? Natanggap mo ba ang mensaheng ito ngayon, simbahan?